Binansagang patron saint of concerned citizen si Carla Abellana dahil sa tapang nitong ireklamo ang mga ahensya ng gobyerno dahil sa hindi magandang serbisyo nito. O kaya yung mga private, ano, 'di ba? Yung mga private ah,
Yes.
Entity.
Oo.
company, oo. Tulad na lamang ng isang water service at internet internet provider. Kaya naman may mga netizen na nagsasabing bakit hindi na rin daw pasukin ni Carla ang politika. Ramdaw kasi, ramdam kasi niya ang mga hinaing ng mga mamamayan. In the future, may plano nga bang pumasok sa politika ang aktres? Roll V T R.
Hindi po ako fan ng politics. Sa totoo lang po, kasi lagi ko sinasabi, ang hirap na nga po ng show business, what more politics.
Oo. Wala kang plano?
Wala po, wala po akong plano mag-politics. Minsan nakakatempt po, di ba? Kasi sa totoo lang, hindi lang po yun.
Oo, madaming may gusto.
Pero my gosh, ang dami pong pera sa politics, alam natin yan. Pero uh, for the wrong reasons naman po, di ba, if ever na dahil lang po sa uh, financial perspective or financial uh, advantage, eh, papasukin po ang politics, hindi po ba?
Oo.
But no, wala po akong nakitang, I don't know, any possibility or definitely no plans po.
Was yun ng kapatid ko, matanda na.
Uh, I don't see myself in show in politics kasi mahirap na nga po ang showbiz, politics pa. Ako po, mas malala po yan.
Tapos.
Ayun.
Oh.
Ano ba naman yun? Hanggang doon ba naman yung boses mo talaga?
Nangingibabaw pa rin?
Nangingibabaw talaga.
Nandiyan po kami sa interview, di ba?
Mm.
Oo. Hindi lang yung ano, yung pagiging patron of ano, yung concerned citizen, 'di ba?
Oh. Mm.
Siyempre pribado naman yung ano, yung water service na, 'di ba, na nirereklamo niya at saka yung internet survive ay internet ah, provider.
Mm. Provider.
Ka marami rin kasi siyang advokasya, 'di ba? Si Carla po ay kasama sa pelikulang uh, Celda Tres kung saan kasama din niya sina Cesar Montano at J M De Guzman sa direksyon niya ni Direk G B San Pedro.
Sell the threat.
At showing na po ngayon, isa po sa part ng Sinag Maynila.
Oo.
Showing na po ngayon, di ba? Panoorin niyo po, napakagandang pelikula, di ba, Friendship?
Correct. Oh, at malabo raw talaga sa hinagap na pasukin niya yung, yung ano, yung polit
Yes.
Politics.
politics, 'di ba? May mga artista na talagang nagko-crossover sa politics pero siya no, no, no.
No, no, no talaga.
Kasi,
No to politics si Carla.
Oo. Oo.
yes, kasi kaya nasasabi, kumbaga, isa siya, parang sila, ano yan, eh, Enchong Dee, isa sila talaga na very vocal,
Hmm.
Vocal, oo, oo.
di ba? Sa pagsasabi ng against sa politics kapag may ng mga napapansin siya.
Mm.
At hindi lang sa ano, sa politics, di ba, Friendship? Sa ano pala, yung sa mga kaganapan sa mundo, sa Pilipinas, at yung sa mga yung sinabi, mga yung mga en- different entities sa
<chuckles> Oh.
Mm, mm, mm,
Oo.
company, yung problema, yung sa water service, di ba?
mm.
Siya yung unang
Correct.
At saka
Oh,
pumutak, di
mm.
yes, pumuputak
ba?
At saka minsan nakita ko rin siya yung mga tungkol naman sa mga hayop din
talaga siya. Hayop,
Ayun
nagpo-post rin siya
aso,
din.
ng mga gano'n, 'di ba?
oo. Correct, oo.
Oh, talagang concern si ano, Carla Abellana
Oo.
Sa lahat na lang yata, di ba?
sa mga nangyayari sa ating pamayanan.
So, kaya sinasabi nila na bagay na bagay sana siya sa politics kasi 'di ba pagdating sa politics sinasabi nila public service talaga, 'di
Hmm.
Oo.
ba?
Mm.
Kaya,
Pero ayaw niya raw talaga kahit na nakaka-tempt sa mga nangyayari ngayon. Grabe yung ano no, yung pera sa politics, 'di ba?
pero hindi- siya mismo kami.